Binunyag naman ni Coach Jong Uichico na alanganin itong si Justin Brownlee dahil sa kanyang injury at ibang team talaga ang maglalaro sa Asian Games, hindi yung Gilas team na naglaro sa FIBA World Cup. Ibang mukha ng Gilas team ang ating makikita at mapapanood sa Asian Games at dahil na rin sa hindi nga ito kinikilala ng FIBA ay posibleng magsilbing training ground na lang ito ng second string o line-up ng Gilas team. Maganda rin na masubukan ang bagong coach ng Gilas dito at alam naman natin na dihado talaga ang Gilas pero makikita natin yung plano at laro niya gamit ang mga players na kanyang binuo. Ang NBA player naman na si Kyle Anderson ay napabilib dito kay Abando dahil sa nabutatan niya ang kanyang Eurostep. Si Abando rin ang top local performer ng Gilas laban sa China at kinikilala ng NBA player na si Kyle Anderson ang galing ni Abando. Napabilib naman ni Jordan Clarkson itong si LeBron James dahil sa kanyang 20 points in 4 minutes performance, bagay na talagang bihira rin lang mangyari sa isang basketball game. Naging sunod-sunod ang pagpasok ng tres ni Jordan Clarkson kaya naging posible ito para sa kanya. Maging itong si Dwyane Wade ay napahanga rin ni Clarkson at ibinida nga nina LeBron James at Dwyane Wade ang performance na ito ni Clarkson sa kanilang stories. Talagang magaling naman si Clarkson at mas magaling pa sana ito kung yung mga tres niya kontra sa team ng Italy at Angola ay pumasok rin dahil panalo ang Gilas team kapag pumasok yung mga tres niya sa mga games na ito. Sa laro nga nila kontra sa team ng China ay dito pumasok yung mga tres ni Jordan Clarkson kaya naman nanalo ang Gilas team. Clarkson, Abando, AJ Edu, Dwight Ramos at humabol si Kai Sotto sa last two games nila na kung saan sila ang namayagpag ang laro sa mga huling laro ng Gilas team. Nakatuon naman ngayon ang atensyon ng mga Filipino basketball fans sa FIBA World Cup quarterfinals na magsisimula naman bukas September 5. Tumanggi rin ang halos karamihan ng mga Gilas players na naglaro sa FIBA World Cup sa Asian Games at pinapatawag na rin sila ng kanilang mother teams kaya naman sa PBA huhugot ang SBP ng mga players. Ang magiging isang katanungan ngayon ay sino ang magiging coach ng Gilas dito sa Asian Games. Masusubukan ang magiging coach ng Gilas sa Asian Games dahil na rin sa bubuo ito ng team na mula sa PBA at kulang na rin sa oras para magprepara ang mga ito. Pero kung nagawa nilang makakuha ng pwesto dito sa Asian Games ay magugulat naman nila ang Philippine basketball community. Umaatras na nga itong si Coach Tim Cone at masasabi natin na matapang ang magiging coach ng Gilas sa Asian Games dahil tinanggap niya ang hamon at susubukan niyang gumawa ng accomplishment kahit na kulang sa dekalidad na players at oras para sa preparasyon. Hindi naman basta-basta ang coach ng Italy na si Gianmarco Pozzecco dahil na rin sa naglaro ito bilang miyembro ng kanilang national basketball team noong 2004 na kung saan tinalo nila ang team ng USA na merong Allen Iverson, D. Wade, Melo, LeBron James at iba pang bigating NBA players. Hindi lamang ito isang magaling na coach kung hindi ay isa pa itong magaling na player noong nasa kalakasan pa siya at maganda ang kanyang edad para sa high level competition. Siya yung coach na ang palaging bukang bibig ay Manny Pacquiao at napansin ito ng pambansang kamao kaya naman inimbitahan niya ito sa isang dinner at sobrang pasasalamat ng coach ng Italy na si Gian Marco dito kay Pacman. Hindi pangkaraniwan ang update na ito na kung saan na elbow ang isang Serbian player at dahil nga sa impact ng pagkaka-elbow o pagkakasiko sa kanya ay isa ito sa naging dahilan para alisin ang isa niyang kidney. Nangyari nga ito noong nakalaban ng Serbia ang South Sudan. Ang player naman na naka-elbow sa kanya na si Noni ay humingi ng tawad at nag-alala rin ito kay Simanic na kanyang nasiko. Nagpapagaling na itong si Simanic dito sa isang ospital sa Manila. Bihira nga lang ang ganitong klaseng pangyayari sa larong basketball at kung may dati ng sakit ang isang player ay posible na matrigger pa ito lalo ng isang matinding pisikalan sa larong basketball. Hindi naman interesado itong si Coach Tim Cone sa Gilas coach vacancy dahil na rin sa mag-i-stick nga ito sa team ng Ginebra. Isa siya sa gusto ng mga Filipino basketball fans na pumalit dito kay Chot Reyes, pero tapos na nga rin ang FIBA World Cup at dito nakakuha ang mga players at coaches ng mga naglalakihang bayad na napuna naman ng ibang mga Pilipinong atleta sa ibang larangan ng sports. Mas mababa na ngayon ang budget ng SBP para sa Asian Games at hindi nga rin kinikilala ng FIBA ang Asian Games kaya naman wala ito sa global calendar ng basketball.